Ayan yung tinuruan ko mga sisilabs na gumawa. Oh, di ba? Ang galing na niya gumawa, oh. Nakagawa na siya. Oh, di ba? Kasi lang parang iba yung ano dito. <laughs> Bakit?
Ay, i-ano ko lang yan mamaya.
Oh.
Na ano nga, namali nga ako paglagay na ano kanina eh.
Ano yan? Namali, pero okay naman yan. Kaso lang parang mahirap yan. <laughs> Ayan, oh, nakagawa na siya, oh.
I-ano ko yan, ibaliktad ko silang dalawa.
Ang ganda ng kulay, oh. Di ba? Gano'ng kakalat. Saka na namin linisin to pag natapos kami bukas. Ayan, oh. <laughs> Oh, ayan, oh. Di ba? Ang galing na niya gumawa.
Isang araw lang.
Oh, isang araw lang pinag-aralan niya, oh.
<laughs>
Alam na niya paano gawin.
Ang bilis.
Kaso lang pinuro niya, puro. Yan yung puro blue.
Ito pala yung Malta. Akala ko, ano, ito yung
Oo, yan kasi yung ano, yung iisang kulay lang.
isang kulay.
Yan yung ano, mas mataas ang kuha, yung isang kulay lang.
Ang ganda din pala magano ng isang ano, kulay lang.
Oo. Eh, isang kulay lang siya. One color lang. Yun yung tinatawag na one color ito. Blue. Kaso lang may design siya na ano yan, mga puti-puti.
Yung sa gilid niya yan, to.
Sa gilid niya.
Yung dinikit.
Kaso lang hindi talaga yung pure na one color kasi mayroon palang ano, oh. Mayroon pala siyang tawag nito mga puti-puti.
White, white.
Dapat pala tinanggal mo yan. Pero okay naman kasi ano, ayan oh. Parang design na rin siya. Ayan.
Sayang din pagtanggalin.
Sayang din pagtanggalin siya.
Haba pa naman eh.
<clears throat> Paano ba yan? Mali ang pagkalagay mo o?
Baliktad. Ito lang, itong ano, yung sa dulo-dulo.
Ah. Bakit kasi ba?
Yung ano ata, yung, sakto kasi yung ano nito. May pako na ano kanina eh. Nalaglag na.
Pagsuksok mo siguro.
Oo.
Pagsuksok mo yan. Pagsuksok mo yan, baka may nagkapalit-palit. Ayan oh, nagkapalit. <laughs>
Pero kiri yan, maano yan mamaya.
Oo.
<laughs> Ayos.
Hindi. Pagpalit-palitin mo na lang.
Oo.
Ayan oh.
Itong ano.
Ba? Kaya na niyang gawin. <clears throat> Isang araw lang yung gawa niyan, oh.
Ayan, sure ball, sure ball na talaga yan.
Ayan.
Kaysa doon sa pupo.
Uy, Ryzen, basin nag-isup-sup pud ka.
Ang ganda ng kulay, oh. Ayan.
Magpabili ka nga,
Masulang. Yan, oh, anda. Ah, ayan. Kalat portion. Kalat portion kami ngayon, oh. Para kaming ano, nagkagulo-gulo ang mundo dahil sa basahan.
Tama na, tama na.
<laughs> Guys, sa basahan, oh. Ayan, oh.
Ang ganda ng ano. Ang sal.
Ito, ang ganda ng kulay, oh.